Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Doong panahong iyon, lumapit si Pedro kay Jesus at nagtanong sa kanya, Panginoon, makailan kong patatawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin. Makapito po ba? Sinagot siya ni Jesus, hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumpong ulit pa nito sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na pagbayari ng kanyang mga lingkod na may utang sa kanya. Unang dinala sa kanyang isang may utang na sampung milyong piso. Dahil sa siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya ang kanyang asawa, mga anak, at lahat ng ari-arian upang makabayad na nikluhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa. Pigyan pa ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanya ang hari kaya itinatawad ang kanyang mga utang at tinayon siya. Ngunit pagkaalis niya roon ay nakatagpo niya ang isa sa kanyang kapwa at lingkod na may utang na limandaang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito at sinakal sa baywika. Magbayad ka sa utang mo, daglumudyon at nagmakaawas sa kanya. Pidyan mo pa ako ng panahon at babayaran kita, ngunit hindi siya pumayag sa halip ipinabilang dunya ang kanyang kapwa at lingkod hanggang sa ito'y makabayad. Nang makita ng kanyang mga kapwa at lingkod ang nanyari, sila'y labis na nagdamdam, pumunta sila sa hari at isinumbong ang nanyari. Kaya't ipinatawag siya ng hari. Ikaw na pakasama mo, sabi niya. Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Nahabag ko sa iyo, hindi ba dapat karing rin mahabag sa kapwa mo? At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggu hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utang. Kayun din ang gagawin sa inyo ng aking amang nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong kristo